Ay, kasabi ko na nga ba ako lang ang may lakas ng loob na gawin ang gawaing iyon.
Kung babarilin kita, puputulin ko ang iyong ulo.
Hoy, sa sikat ng araw, ano ang hinihila mo?
Naku, pasensya na, nakita mo ba ang babaeng nakasuot ng asul na damit na may puting guhit?
Hoy, sa sikat ng araw, ano ang hinihila mo?
Salamat po. Saan ako tatakbo, tumayo ka para mahuli kita. Ikaw dyan, tumigil ka.
Mama, bakit ka ganyan?
Bakit ka bumalik? Sabi sa'yo ni nanay, kung kaya mong tumakbo, tumakbo ka. Paano kung malaman ni Minh?
Kung pupunta tayo, sabay tayo. Hindi kita kayang iwan dito mag-isa.
Hindi kailangan mong tumakbo ng mas mabilis. Si Minh ngayon ay hindi na katulad ng dati.
No matter what, hindi kita kayang iwan dito. Paano kung may gawin siya kay Mama?
Bakit ang tanga mo? Ikaw ang ina nito, hindi ito mangangahas na gumawa ng anumang bagay na ipahamak ka. Nang magkaroon ako ng pagkakataon, hindi ako tumakas. Ngayon, paano kung mahuli ako nito?
Nagpasya ako poprotektahan kita, nanay.
Kasama.
Huwag kang mag-alala, nanay, nandito ako.
Buksan ang pinto. Kapag hindi mo binuksan ang pinto, papatayin kita. Buksan ang pinto.
Anak, ano ang dapat nating gawin ngayon? O sumasang-ayon ka ba dito?
Mama, ako na ang bahala dito. Ngayon ay tatakbo ako palabas para pigilan siya. Samantala dapat tumakbo si nanay at hanapin si Tan para pumunta dito para matulungan ka niya.
Pero sa lakas ko, paano ko ito malalabanan?
Ngunit wala kaming ibang pagpipilian. Mama, hanapin mo ang asawa mo.
Ngunit hintayin ang asawa at mga anak hanggang kailan? Natatakot ako na bago dumating ang asawa mo ay napahamak ka na niya.
Okay lang, ako pa rin ang presidente. Kailangan din niya ang iyong pirma, kaya huwag magmadali upang saktan ang bata.
Huwag mong sayangin ang oras ko. Buksan ang pinto. Kung makapasok ako, huwag mo akong sisihin sa pagiging malupit ko.
Nanay, hayaan mo akong pumunta sa 1, 2, 3. Lalabas na kami. Ngayon, nanay, kunin mo ito. Ito ay magiging kapaki-pakinabang sa iyo, nanay.
Mga bastos kayo, alam kong nandun kayo. Buksan ang pinto.
1, 0, 3.
Maldita matandang babae.
Anong ginagawa mo?
Dahil pinilit kita, Mama. Dahil pinilit ko ang aking ina.
Bakit hindi ka tumakbo? Nauubusan ka ng sunod sa kanya.
Mr. Minh, mangyaring tumigil. Patawarin ka namin ni Mama.
Magpatawad. Huli na, Trang.
Kapatid, hindi pa huli ang lahat. Itigil mo na.
Tumahimik ka. Hinayaan kong sabihin mo, pumasok ka dito, kasama ko ngayon, dapat kang mamatay.
Buong araw hindi sinasagot ni Mama ang phone niya.
Tanan ako. Iligtas mo ang asawa mo, anak. Bilisan mo.
Ngunit ano ang mali, nanay? Ngunit bakit nagtitipid?
Baliw si Minh. Ikinulong niya ang kanyang asawa at mga anak na hindi na kita mapipigilan.
Pero bakit siya ikulong? Wala siyang kinalaman dito.
Kasalanan ko, nanay. Ibinigay ni inay ang lahat ng kanyang ari-arian. Ang kumpanya ay pinamamahalaan ng kanyang asawa at mga anak, hindi siya. Tapos nabaliw. Ikinulong nito ang aking ina at ang aking asawa. Ngayon ay pinipilit nito ang kanyang ina na bumalik at ibigay ang kumpanya dito.
Tao ba ito? Bakit niya ginagawa yon?
Halika anak, bilisan mo. Umuwi kasama si nanay.
Okay. Sige nanay, kalma lang, malapit na ako. Tumawag ng pulis.
Alo, ako ang ina ni Tan.
Etong aso, pinalo ka ng tatay mo kaya hinimatay ang kamay mo, bumangon ka na.
Mr. Minh, huwag kalimutan na tayo ay pamilya.
Sa wakas ay itinaas mo ang ulo ng iyong aso. Anong pamilya? Anong pamilya?
Itigil mo na patawarin ka namin ni Mama.
Tumahimik ka, hindi ko kailangan ng kapatawaran mo.
Kailan ka naging taong ito magkapatid kami?
Sabi ko tumahimik ka, paikot-ikot ka sa ulo ko. Umiinit ang ulo ko. Paano naman kayo ikaw ay aking kapatid at hinahawakan mo ang aking mga karapatan? Tapos hahantong ka sa ganito? Babae ka, ano ang alam mo sa pagpapatakbo ng isang kumpanya? Kung alam mo kung ano ang mabuti para sa'yo, ilipat ang lahat ng iyong mga share sa akin. Kung hindi ay patay ka. Konti na lang. Hindi ka makakatakas kung hindi mo sasabihin. Mabuti, nakababatang kapatid na babae. Alam ko rin ang pagkatao mo. Kung gusto mo ang isang bagay, walang sino man ang magkakaroon nito. Ngayon magaling na ako. Sign dito para sa akin. Ilipat ang lahat ng share ng kumpanya sa'yo. Pakakawalan na kita ngayon.
Mahilig ka bang umiling?
Bitawan mo, bastard. How dash you abuse your own sister?
Bitawan mo ako?
Nandito ako, nasasaktan ka ba kahit saan?
Natatakot ako.
Buti nandito na ako.
Kasama sa, nasaktan ka ba malubhang? Nasaktan ka ba? Hayaan akong tumawag ng ambulansya.
Mahal niyong tatlo ang isa't isa, pero ang sakit ng pakiramdam ko.
Kasama sa, huminahon ka, bakit ka napunta dito, anak?
She shut up. Pero tinatanong mo kung bakit? Kung hindi niya hinamak ang lalaking ito, pahalagahan mo siya ng higit pa sa lalaking ito. Kung gayon ang mga bagay, ay hindi sana umabot sa ganito.
Hindi, hindi mo naintindihan. Inaya lang ako ni Mama na magdesisyon sa lahat.
Tumahimik ka.
Kasama muli mas magaling ang kapatid ko sa akin.
Sabi ko, tumahimik ka. Sabi ng babae, ano ang pinamamahalaan nito? Ang kumpanya sa kanyang mga kamay ay mabangkarote sa madaling panahon.
Itigil mo na kahit mamatay ako, ako na ang bahala sa kumpanya.
Nag-aalala ka pa sa kumpanya? Okay, let me see if you die. Then what do you manage?
Tanggalin mo o arestuhin ka.
Lumabas ka, magaling ka. Ang lakas ng loob mong pitag ako. Okay, tingnan ko kung wala ang taong ito. Anong uri ng kumpanya ang pinamamahalaan ninyo? Tingnan ko.
Kasama sa, kasalanan ko nanay, dahil sa sobrang spoiled sa kanya ng nanay niya, ganito siya ngayon.
Nakilala mo ang kapatid mo at hindi ka man lang nag-hello.
Mr. Men, kailan ka nakalabas sa kulungan? Bakit hindi mo sabihin sa akin ni Mama?
Bakit ko sasabihin sa'yo, huwag kang umarte na parang may pakialam ka sa akin. Huwag mong kalimutan na ikaw ang nagpakulong sa akin. Ngunit ilang taon ka nang hindi nakakita ng ibang asawa, tawas. Don't tell me na bangkarote ang kumpanya at hindi mo mabili ang mga damit.
Hindi.
Hindi isang sumpaing bagay. Tingnan mo sarili mo, ibaba ang damit sa mura. Akala ko kung sino man ang nagsabi niyan ay mamamahala ng kumpanya ng maayos. Hindi kailanman mabangkarote. Ngayon tingnan mo ang iyong sarili. Alam ko na. Maaga o huli ay malugi ang kumpanya. Kung ito ay mahulog sa iyong mga kamay, at gayon pa man ang sabi mo, ay presidente.
Sino ang sinabi mong nabangkarote?
Sino pa ba ang nandito maliban sa inyong dalawa?
Saan mo narinig ang kalokohang iyan noong kalalabas mo lang sa kulungan? Kakalabas mo lang ng kulungan, baka hindi mo alam. Salamat kay Miss Trang para sa pamamahala. Ang kumpanya ay muling nagbukas ng apat pang sangay sa apat na pangunahing lungsod. At may branch din sa abroad, so bankrupt na ba?
Huwag kang magsinungaling. Ngayon wala kang ebidensya kaya kung ano ang sasabihin mo ay tama. Ang ganitong uri ng bata ay hindi nalugi. Malamang malaglag ulo ko muna.
Itigil ang pagtingin sa ibang tao. Mas magaling na ang mga babae sa kanya ngayon.
Oo, ang kumpanyang ito ay bunga ng pagpapagal ng aking mga magulang. At kinailangan kong magtrabaho ng husto para mapaunlad ito. Kung mag-aaral ka ng mabuti, tapos binigay ko yung company sa'yo. Pero ang ginawa mo para sa akin all this time, sobrang disappointed talaga ang nararamdaman ko.
Kung sasabihin mo binabati ko kayong dalawa. Kunwari wala akong mata. Hindi ko nakikita ang matataas na bundok.
So saan ka pupunta ngayon ginagawa kung ano? Kung wala pagkatapos ay bumalik ka sa trabaho. Bibigyan kita ng pagkakataon na patunayan ang iyong sarili. Ngunit una, kailangan kong umuwi at humingi ng tawad sa aking ina. Malungkot si Mama dahil sa'yo.
Pagkatapos ng ginawa ko sa'yo, nagpasya ka pa rin patawarin ako.
Siyempre, dahil kami ay pamilya, pindutin ang runner ngunit sino ang tumama sa taong tumatakbo pabalik? Anyway, 3 years na siyang nakakulong ngayon.
Salamat, ate. Humihingi ako ng paumanhin sa iyo para sa aking mga aksyon. Pero hindi na ako makakabalik sa kumpanya. Isa akong kriminal. Ang pagbabalik sa kumpanya ngayon ay isang pagkawala ng muka para kay nanay. Inaalagaan mong mabuti ang kumpanya. Naniniwala ako sa iyo. At higit pa sabihin mo kay mama na sorry, ako ay ignorante. Kapag nagtagumpay, babalik ako at sasabihin ko sa aking ina.